Ito, uy, nakarami na ah. Oh, ano ito? Oh, wow! Sana all! <laughs> Ayun, ayun. Uy, kuya, kuya! Ay! Ala! Ayun, ayun. Ayun, dali. Ala, ala. Ala, grabe ba? Oh, ayan na, dali. Ala. Ayun. <laughs> Ala, ayan. Kinuha ko na. Kinuha ni kabayan. Ala, galit na si kuya. Saan? Termo? <laughs> Nagkagulo sila. Ala. Ito, oh, ito. Ayan, oh. Oh, sana all. Ayan, ayan, ala, nagalit na. Ay, naku. Ang ganda nitong bag, oh. Ay. Ala, Diyos ko po. Ala, si kuya. Sayang.
Sayang yun, basag-basag na. Hindi man lang binigay.
Galit na si kuya.
Ano pangalan nito?
Para sa ano yan? Lagyan ng mga ano, ng mga candies, mga chocolate.
Candy?
Kinuha ko na.
Sabi ko na, ayun.
<laughs> Lamaya bi.
Eh, dalawa oh.
Nakakatawa si Lodi. Ano pa meron dito? Wala. <laughs>
Flower bee.
Ukoy. Hada, hada, ukoy. Hada. Yehey. Kuya, yan. Oo, sa'yo na kunin mo na, dali.
Akin to, akin to. Akin to, akin to.
Ano, dalian mo!
Akin to. Malaki.
<laughs> Ay, ay, naku.
Sana all. Pirate.
Ang ganda. Ala, ang ganda, oh.
Na ito ang
Balik-balik tayo. Ituklip mo yun. Ala. Ala, ito ang ganda. Ala. Ala, ang ganda. Paano aanhin ko to? Oh. Dami ko, oh. Kawawa naman si kuya. Ayun, ayun, yung food warmer dun. Ayun, ayun. <laughs> Ayun, ayun. Food warmer ito, oh. Wala, wala yung takip niya. Mahanap ko din mamaya. Wala yung takip na kulay green.
Oy, sana all.
Lodi! Lodi, baka mahanap mo yung takip nito.
Ay, basag.
Saan?
<laughs>
<laughs>
Ito yung nakuha natin mga idol.
Dami. Dito, dito. Ito, ano, ano. Ano natin ito lang, dami. Ito, oh, ang ganda. Ang ganda nito, oh. Sana yung takip ng ano ko? Ha? Nahanap ko, ang daming namulot mga Ka-BB. Kagulo sila. Oh, ito, termo. Ay, wala yung takip niya. Oh. Naku, natapon na. Ganda nito.
Oh, ayun oh. Lampot lahat niya ate Bestie Buddy. Wala ka ng tali.
Lodi! Kaya nga, ito na lang. Ay, kunin ko to, maganda.
Kunin mo yung pantapil.
Oo. Lodi, wala yung takip niya. Diyos ko.
Klaro.
Ayan, kami, oh. Naka-jackpot kaming tatlo.
Jackpot kami mga katropa oh.
Oh, hoy. Ayan, Lodi.
Meron kami. Ano?
Ayan, naka-jackpot kaming tatlo.
Wala pa?
Ayun kay Lodi Bro Marvin.
Oh, binigay nila to?
Oh, wala.
Kanino yan, Lodi?
Kunin mo na.
Hindi, may kanila ata to.
Sa kanila?
Ah, meron, may laman. May laman.
Ay. Ang daming tao. Diyos ko po. Ang dami, oh. Daming namulot. Nagkaano kami.
Eh, wala ko nahanap na tali.
Oo nga, parehas tayo. <laughs>
Ano ka tali?
Ayun. Ay, nakaano kami. Daming tao. Lodi. Oh, kunin ko na nito. Natapon na si kuya. Ayan, oh. Oh. <laughs> Hala, ang galing. Hala. Naku, tabi to dito. Hala, baka mabasag to, Lodi.
Ayusin natin ito mamaya.
Nakuha mo yan? Wow, sana all. Ayun. Naunahan ko si Lodi Bro Marvin.
Baka basag pala to. Ay, oo nga, no.
<laughs> Ay.
Ito din, oh. Ay, kay Kabayan. Sana all. Ay, galing. Dami. Ano to? May takip siya. Sayang, walang takip.
Lodi.
Ito, petchel. Ang ganda, oh. Petchel, oh. Ayan, oh. Wow. Galing, oh. Dami, Lodi.
Ano, Lodi? Grabe yan ah.
Oo.
Grabe yan, Lodi ah.
Dami, ah.
Oh.
Yan. <laughs> Kukuha ako ulit. Ayan, oh. Maliit kasi yung lagayan ko. Hello. Nakuha ko rin, Lodi. Ayan. <laughs> Oh, naka-jackpot kaming daming nakuha din ni Lodi Bro Marvin. Ayan. Sayang.
Oo, bibili sila. Talaga naman.
Ito si ate, mabilis siya.
Pero marami Maganda to kay Arenola.
Si ate talaga.
Pero maganda rin nakuha natin.
Oo. Oo. Ito, te. Kuya. Ito, ito, ito. Oh, ito. Wow. Ito parang isda. Ayan. Ito nakuha ko. Oh, yan. Diyos ko. Ayan, nakakuha tayo. Ano? Dami. Oh. Hello. <laughs> Ano yun, Lodi? Basag yun?
Saan?
Yun, yung dalawa dun. Basag?
Oo, basag yun. Dalawa na yan doon.
Ito, ito. Oh, ito, ito. Ayan. Wala na. Ayan. Ito, ang dami. Ayan, dami kong nakuha. Ala, baka mabasag to. Diyos ko, paano ko ba to? Ano, baka mabasag. Uy, hindi ko makuha. Baka mabasag to mga kabibi. Kailangan kong ano.
Uy, sana all.
Direct pa naman kaso may basag.
May sayang, may gamit. Ang ganda pa naman. Pyrex, oh. Uy, Pyrex. Oh. Naningkamot na itong isa.
Lodi! <laughs> Lodi, tulungan mo ako.
Itaob mo.
Kunin yun yun.
Sige, kaya ano mo? Eh, sige pa.
Oh, ang hirap naman, Lodi. Oh, anong nangyari dito, Lodi?
Sabi ko na, itaob mo eh. Ganun mo.
Taob ko.
Ayan oh.
Oh, Diyos ko.
Ay.
Marami pwede may lagay dyan yung takip.
Ha?
Saan? Saan talaga?
Hindi yung hawakan.
Ay.
Kumuha ka
Eto, itabi mo to kasi marami mga screw nandyan na napupulot.
Oh. Doon, oh. Oh, sige, sige.
Itabi mo.
Tabi ko na lang yan.
Ayan oh, tulad yan. Ayan oh. Pwede mo ilipat dyan.
Ah. Ay, takip niya, Lodi.
Basagin mo to.
Ah.
Ah.
Basta maraming marami ka makukuha ng ganito.
Oh, sige, sige.
Oo, marami.
Kaya yung kaldero, no?
Lo, dami oh.
Bakit? Walang timba sa inyo?
Oh, gawin ko rin na yan.
<laughs> Arinola. Ito kay Lodi Bro Marvin. Kay Ka Angel.
Siyempre.
Wow, nakajackpot na naman tayo, Lodi.
May Pyrex.
Ayan oh. Sana all.
Oh, may Pyrex yan, oh.
Ba, grabe.
Dami Pyrex.
Ito oh, panalo. Ala, panalo talaga. Aesthetic.
5,
Ay, ito maganda hawakan, takip, oh.
<laughs>
8.
Ay, aesthetic ba?
Ay, grabe. 8 ang Pyrex ko.
Ay, kunin ko yun oh.
Sana all.
Sana all. Dami ba?
Maraming salamat.
O, Lodi, pwede to? Pwede to?
O yan, oh, yan. Pwede yan.
Yan. Wow.
Yan.
Para lang nasa po. Bye-bye.
Ayan. Yehey, jackpot. Jackpot kaming tatlo.
Ay, carbon, carbon.
<laughs> Kinuha ko. Yan kay Lodi Bro Marvin, kay Angel, sa akin. Ala, pauwi na kami.
Sulit, hindi naman sa tabi.
Oh.
Panalo, panalo.
Ah, ganyan pala. Aba, si Kabayan din.
Ay, si ate. Thank you, ate, thank you.
Oh, tinabi niya dito. <laughs> Tinabi niya dito, oh.
Sino di Marvin?
Wow.
Ito naman sa atin.
Oh, ayan, oh.
Diba? Sulit.
Aba, oh, di ba?
Oy, sana all. Oh, may hawak ka na.
Yan, sana all. Oh, yan.
Pwede na mailipat dito.
Oo, ganyan pala yan eh.
Oo. <laughs> Nako.
Thank you, mga lodi ko.
Diba?
Oh, di ba? Oh, jackpot.
Tara, excuse me.
Jackpot ulit.
Mga basag.
<laughs> Excuse me.
Sayang.
Ayan, jackpot ulit. Hihi.
Tara dito, na.
Pag-rel, pag-rel, pag-rel.
Ang reels daw, jackpot ulit.
Yan.
Ayan, jackpot. Hihi.
Sulit.
Hihi. Ayan, oh, namulot kami doon. Ayan. Ayan, napulot namin ni Lodi Bro Marvin. Yehey, jackpot! Ayan. Hila-hila niya ulit. Ayun, naiwan si Lodi Bro ka Angel. <laughs> Ayan na. Ayan, dito na naman kami mga kabibi, oh. Dito.
Hanap tayo ng takip.
Ayan, oh. Oh, sana walang kukuha dito. Ayan, nakajackpot kami mga kabibi, oh. Ayan, ito yung jackpot. Hihi, jackpot. Wow. Tapos ito rin, ala. Ayan, oh. Wow. Jackpot. Yan. Hihi. Hihi, green. Green, green. Tapos ito rin. Aesthetic. Aesthetic. Yes. Yan. Hello. Hello. La, ito ang ganda niya. Tapos ito, ano, hindi ko nahanap yung takip niya. Ang ganda, pero mahanap ko rin ito mga kabibi. Yan.
مالك ولا تقول ليش تختك؟ طيب عادي.
Sayang. Tapos ito mga kabibi. Ayan. Jackpot tayo. Then ito. Ayan. Yan ang napulot natin. Mga kabibi, Dito tayo naka-jackpot. Yay! Ayan, jackpot tayo mga Ka-BB, oh. Ayan, tapos ito. Wow, sana all. Ayan, aesthetic na thermo at saka kitchen. Grabe. Jackpot ulit tayo. Ang ganda mga Ka-BB, oh. Oh, ang ganda. Kinakarga natin. Ang ganda to mga Ka-BB, oh. Super. Oh, di ba? Ganda talaga. Ito talagang aesthetic. Tapos ito rin Pyrex. Ayan, oh, Pyrex. Mga Ka-BB, ito. Tapos ito. Ayan. Tapos ito mga Ka-BB, oh. Oh, di ba? Ang ganda, dami. Ayan, oh. Dami. Ayan mga Ka-BB, oh, naka-jackpot tayo. Jackpot ulit, jackpot. Hihi, jackpot, jackpot.
Bestie Buddy, ikaw ang bida. Tutulong sa lahat, magkasama, yay!